Eat Bulaga, ginulat at niyanig hindi lang ang noontime sa bansa, kundi maging ang dalawang TV stations. Dabarkads Tash, muling kinatuwaan at kinaaliwan ng mga netizens. Ngayong Biyernes nga March 7, 2025, ay muling nakasama ng mga Dabarkads si Dabarkads Tash, na talaga namang namiss ng mga netizens. Tawang-tawa pa nga si Tash, nang ituro ni Paolo ang ilong ni Allan K, bilang isang kamatis, kaya naman ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Tash, at ng mga Dabarkads, ganun na rin ang Foreignoy contestant. Kasama din nang nagturo si Tash sa Foreignoy, at syempre ay nakihula din, kung anong Tagalog ng gulay at prutas na dala ni Binibining Ryzza, ang tinutukoy nito. Na nakailang mali din nga si Tash, kaya naman tuwang-tuwa nga ito, nang mahulaan na niya kung nasaan ang ubas. Hindi nga lang yan, dahil game na game din ngang nag-rap dito si Tash, at muling kinanta ang kantang Sirena. Makikita pa nga si Miles na nagda-drums, at si Paolo naman ay tila naggigitara, habang nagre-rap si Tash. Hanggang sa naging mash up na nga ito, at bigla na ngang naging bahay kubo ang kinakanta dito ni Tash. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga netizens.
Samantala, ngayong Biyernes din nga March 7, 2025, ay talaga namang muli ngang ginulat ng Eat Bulaga ang lahat, matapos nitong yanigin ang dalawang istasyon sa bansa, ang ABS-CBN, at lalo na nga ang GMA Network. Matapos ngang muling matambakan ng Eat Bulaga ang Showtime, hindi lang sa YouTube livestream ng ABS-CBN It's Showtime, kundi maging sa YouTube livestream ng GMA Network. Matatandaang, noong nakaraang taon pa lang, ay napag-usapan na natin ito, pero hindi pa rin nga mapagkakaila ang patuloy na pag-angat at pagdami pa ng mga sumusuporta sa Eat Bulaga ngayon. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dahil noong Lunes pa lang nga March 3, kung inyong matatandaan, ay makikita na nga ang sabihin na nating pag-angat palalo ng Eat Bulaga sa dami ng mga nakatutok at mga nanonood dito. Dahil makikita ngang umabot ng mahigit 144K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga noong Lunes, March 3. At makikita namang may 91K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime. Noong Martes naman March 4, ay makikitang umabot naman ng mahigit 140K ang dami ng mga nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At may 82K naman ang dami ng mga nakatutok at nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Noong Miyerkules naman March 5, gaya ng napag-usapan na natin, ay makikitang umabot ng mahigit 135K ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At makikitang may 75K naman ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. At nagtuloy-tuloy pa nga yan, noong Huwebes March 6, na kung saan ay makikita ngang umabot naman ng mahigit 142K ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At makikita namang may 73K naman ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Hanggang sa ngayong Biyernes nga March 7, ay makikita ngang nanatili pa ring mataas ang dami ng mga nakatutok sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na makikita ngang 48 minutes pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 87K na agad ang dami ng nanonood dito.
Na kung saan, ay makikita namang may 70K ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero, mahigit 2 oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 134K ang dami ng mga nanunood sa Eat Bulaga. At makikitang may 69K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Hindi pa nga natapos dyan, dahil kahit nga sa YouTube livestream ng Showtime sa GMA Network, ay makikitang may 19K naman ang dami ng nanunood dito, mahigit isang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga. Hanggang sa umabot naman ito ng 20K, mahigit 2 oras matapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na kahit nga naman pagsamahin pa ang mga views na ito, ay hindi pa rin nga sapat para makahabol sa dami ng nanunood sa Eat Bulaga. Hindi pa nga kasama dyan ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa TV5. At syempre, hindi din mapagkakaila kung sino talaga ang number 1 at hari ng noontime. Na palaging tandaan, na kinunan natin ito sa kaparehong oras, para patas at walang dayaan. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?